Magandang araw po sa ating lahat. Nagbabalik po ang inyong lingkod. Hiramin muna natin itong video ni Banat By kung saan ay talagang maganda ang ginawa niyang reaction dito hinggil sa ito nga sinasabi na nagalit daw ang taga Quadcom dahil hindi dumalo si dating Pangulong Duterte. Pero ang tanong nga ni dating Pangulo, eh hindi naman sila nagpatawag ng ano at nakapunta na siya nung hearing na kung saan ay dumalo siya. Ito, panoorin natin itong video ni Banat By na kung saan ay binibigyan niya reaksyon yung mga kaganapan sa pag-i-interview dito kay dating Pangulong Duterte.
Pinagmumura ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga mambabatas na nagalit sa hindi niya pagsipot sa Quad Committee kahapon.
Oh.
Pero ang mismong komite ayaw na raw patulan ang dating Pangulo.
Sila yung nagalit nung sinagot sila ni Duterte, sasabi nila ayaw na namin kayong patulan. Animal din ang mga ano no, na mga kayo yung nagalit, kayo yung gumaganon ganon si Paduano. Tapos biglang ayaw. Nung nagalit si Duterte, ayaw na ko namin kayong patulan. Mga animal talaga. Oo. Tuloy, tuloy, tuloy.
Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Pumalag si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga
Oh, ayan ha, pumalag si Duterte. Ibig sabihin po, eh kayo na kayo ang nagsimula, ha? Kayo po ang nagsimula, hindi ho si Pangulong Duterte, ha?
kongresistang nagalit sa di niya muling pagsipot sa Quad Committee hearing kahapon.
Galit sila. Sipain ko sila, sabihin mo.
<laughs> Mamaya ipi-play natin buo yan, walang censorship. Unya, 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 sandali lang, ha? Ito muna ang balita.
Matatandaang si Congressman Caraps Paduano ang isa sa
Oh, ayan, oh. Galit na galit, oh. Tingnan mo itsura, oh. Galit na galit lagi, eh. High blood lagi itong congressman na ito, eh. Kala mo siya ang presidente ng Pilipinas? Kumaka-high blood siya? Hindi ho totoo ito si Paduano, kumakagalit. Akala mo siya ang presidente ng Pilipinas, eh. Di ba? Sa bagay, oh, commander ka dati, kaya ganyan ang ugali mo.
mga bumira sa pag-absent ni Duterte sa hearing. Hirit niya, mukhang nanloloko at takot daw ang dating Pangulo sa Quadcom. Pero si Duterte pumalag, hindi raw siya natatakot kahit pa ipasubpoena siya ng Kamara.
You don't scare me a bit. Do not give me the...
Naku, you don't scare me a bit. Ha? Iskuchi. <laughs> Kahit konti daw, ha?
Escuche dyan ay, ha?
Tulad ng sinabi sa sulat ng kanyang abogado sa Kamara, iginiit ng dating Pangulo na wala siyang tiwala sa kredibilidad ng Quadcom. Sapat na raw na humarap siya sa pagdinig noon ng Senado. Pero ang mga birada ni Digong, ayaw na raw patulan ng komite.
Ayaw patulan.
In deference to him being the former president, we still will accord him all the necessary courtesy that we can extend to him.
Bukod sa House Quad Committee, bumuo
Eh, alam mo, Barbers, ang problema kasi sa'yo, yan ang lagi mong ano, courtesy, courtesy, di ba? Paulit-ulit ka courtesy. Di ba? Paano kaya paulit-ulit ka ng courtesy, courtesy? Pero yung mga kasamahan mo, hinahayaan mo lang na magalit. Akala mo eh parang pagmamayari na ang Pilipinas. Kung makagalit to si Paduano, eh todo bigay. Tapos hindi mo pagsabihan. Pagsabihan mo, baka naman di mo kaya yung kasamahan mo. Di ba? Eh, gusto nyo ng courtesy, gusto nyo na maayos na pakikipag-usap, pero yung sinasabi ng kasamahan mo, palaban, no? Eh naturalmente, si Pangulong Duterte, eh, sasagot din ng palaban. Di ba po? Oh, eh, naku.
na rin ng Special Task Force ang Department of Justice para imbestigahan ang mga patayan noong war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ikinatuwa ito ng Quadcom. Nakahanda rin daw silang makipagtulungan at ibigay ang lahat ng mga dokumentong kanilang kailangan. Sa kabila nito, tila matabang pa rin naman ang pananaw ng Quadcom sa ideyang dapat din silang makipagtulungan sa International Criminal Court o ICC.
Personally, my opinion is that I never entertained the ICC, no? Kasi nga, hindi nga po tayo membro dyan.
Nakatakdang magpatuloy ang pagdinig ng Quad Committee sa
Kanina parang nabasa ko yung caption, nagalit daw si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa totoo lang, ang talagang nagsimula o ang nagalit ay ang taga Quadcom dahil hindi nga dumalo ito si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, nagalit na si PRRD dahil siyempre inuunahan siya eh, na parang inakusahan siya na hindi nga siya dumalo sa hearing.
Mr. President, parang galit yata ang Quadcom na hindi mo daw sinagutan yung
Oh. Parang galit ata ang Quadcom. So Quadcom ang galit, sinasabi nitong nagtatanong.
hearing. Inimbitahan ka ba nila sa hearing?
Bakit sila galit na doon man ako?
Yung sa Congress, sa Congress.
Sa Quadcom.
Sa Quadcom.
Nasa Senate.
Ah, sa Hindi sa Senate, sa Quadcom.
Quadcom na. Mga congressman, congressman.
Kasi inimbitahan ka daw through Attorney Delgra.
Galit sila?
Galit sila kasi hindi ka daw sumipot.
Hindi ka daw sumipot.
Sinong galit sa akin?
Yung nagsabi si Abante at yung si Dan Fernandez.
Oh. So pinagdidiinan nitong mga media na galit sila. So sila ang galit. Sumasagot lamang si Pangulong Duterte. Ah, galit sila.
Sino ba yung mga galit? Oh.
At saka si
Sipain ko sila, sabihin mo. Tangina.
Yan yung sinabi niya. Sipain ko silang tut, ganun. Eh, ito na yung wala ng tut.
Pera nila. Wala na akong pera eh. Ba't pamasahe ako doon? I am living on my retirement pay.
Oh. Tandaan ninyo, mga kababayan, requirement syempre, yung ikaw din ang gagasto sa lahat ng entourage mo pag ikaw ay dating, sabihin, retired ka na bilang presidente, hindi naman sasagutin ng gobyerno yung mga security mo, mga assistant mo na pag-uwi ka. Eh, alam mo, sa totoo lang, kawawa ho si Pangulong Duterte every time pumupunta ng Maynila. Kasi sa dami, hindi naman ho pwedeng
Magaling talaga ito si Banat By eh. Itong idolo ko to pagdating sa reaction eh. Magaling talaga siyang gumawa ng mga ganito eh. Saka tingnan mo naman kung paano niya suportahan din tong si Duterte. Simula't simula yan, hindi talaga ano yan, hindi talaga nagbabago tong si Banat By. Talagang suportado niya bawat ginagawa ng ating dating Pangulo. Talagang nakasunod siya rito eh. Eh, yun nga, ang alam ko naka-bonding na niya to si dating Pangulong Duterte, base na rin sa mga video na pinapakita niya nung mga nakaraan.
Ano yan eh. Aside from may mga gusto sa kanyang, alam mo na, gumante. Oh, ang dami pa hong nagpapapicture sa kanya. Ang dami pa hong tao. Eh, yun yung restaurant na pinagmitingan niya ay nagkagulo ho yung mga tao dun eh. Sa sobrang ano. Hindi ho pwedeng dalawang security lang ang dala niyan. Dapat ho talaga eh. Matanda na po yan. Siyempre pagka dinumog yan, baka madapa pa po yan. So talagang marami ho. Kita nyo naman, ultimong sa Senado pinagkaguluhan eh. Di ba? So hindi ho yung pwedeng pumunta ng walang advance party, ng walang taong naandoon, o walang security. Kawawa ho, isipin mo, sariling gastos na po yun. Hindi na po yung gastos
Biro mo yan, no? Bawat punta pala ni dating Pangulong Duterte sa Maynila, sarili niyang gastos, sarili niyang budget. Kahit yung tingnan mo, sa mga security escort pa lang niya, talagang magagastusan siya dyan. Hindi naman siya pwedeng magbumiyahe na siya lang. Kasi siyempre, eh, ang daming <laughs> nag-aabang dyan sa kanya. Maraming galit kay ano eh, maraming siyempre yung mga ginawa niya nung panahon niya na siya ang pangulo. Siyempre yung mga taong galit sa kanya eh kapag nagkaroon ng mga ano yun, baka bigla siyang banatan yun.
ng gobyerno. At alam naman po natin, hindi naman nung nag-take home itong si Pangulong Duterte. Hindi ho niyan ugali ang kumulimbat. As in, yan ho, lagi niyan sinasabi, wala na ho siyang pera. Wala na po siyang perang Pumunta ho na paikot-ikot pa ng bansa, wala na ho siyang pera.
I never, kayo taga Davao kayo, lakin,
Isa pa nga na-observe ko nung nag-meeting kami ha. Pero totoo ito, di ba? Hindi nag-meeting. Yung nagkasama-sama po kami, nagkanta-kantahan, nagkaraoke kami. Alam mo, isa ba napansin ko? Kung ano yung gamit niyang pick-up, noong nakilala ko siya bilang kandidato pa sa pagka-presidente noon, yung pick-up na ginagamit niya na yon, yun pa rin yung pick-up na ginagamit niya ngayon. Hindi ho nagbago.
Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon. Buang.
Pag sinabi pang ipakuntim ka daw.
Sige daw.
Si Paduano nagsabi kaniha lang sa
Sino?
Yung mga nagtatanong talaga, nang-a-agit pa eh. Oh, ano daw, papa-contempt ka daw. Oh, ha? Oh. Yung klase ng pagtatanong eh. Hindi, naintindihan nyo mga kababayan. Hindi ko sinasabing mali yung klase ng pagtatanong nila ha. Hindi yun ang punto ko. Ang punto ko kasi, the way na magtanong ka kay Pangulong Duterte eh, would really trigger something na ang sagot niya ganun din, di ba? So kung ang pagtatanong mo eh parang nag-provoke ka o nagpapatrigger ka, matitrigger talaga si Pangulong Duterte sa mga ganyang klaseng tanungan. O, kaya sabi niya, oh, papakontempt ka daw. Oh, ano ha? Paano na mangyari sa'yo? Contempt ka. Oh. <laughs> O, tingnan ninyo ha.
Congressman Paduano.
Congressman Paduano.
Kasi
Sino yung unggoy na yan?
Ewan ko kung taga saan yan. Kasi yung aktor na diyan, si Dan Fernandez, Abante at saka Paduano.
Nagpakulong sa lahat ng mga resource person and then nag-contempt sa lahat.
You don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Na mayor ako, na congressman ako, na presidente na ako. Do not give me that shit. Sabihin mo sa kanila.
Eh, totoo bang may impartiality?
Yan ang sinasabi ni Pangulong Duterte dito. Pinagdaanan ko na lahat. Matindi ho ang, tandaan niyo, hindi ho ito ordinaryong mayor lang ng, hindi ko sinasabing ordinary mayor ng ano ha, ng mga taga Maynila o taga Metro Manila ha. Pero siyempre, yung conflict sa Metro Manila, iba ang conflict o labanan sa, tandaan ninyo, sa Mindanao. Iba ho ang labanan diyan. Iba ho, maano ho eh, hindi naman sa ano, pero matitikas ho talaga mga taga Mindanao eh. Iba ho ang labanan ng politika. And yet, PRRD survived that. Yung mga enemy niya, eh, naging kaibigan pa nga niya eh. Kung how he did it, kakaiba ho. Ibig sabihin, talagang iba ho mag-isip, iba ho lumaban si Pangulong Duterte. Yan ang sinasabi niya na naging presidente na ako eh. Naging mayor na ako eh. Wag niyo akong ganyanin.
Kayo, sino ba kayo? Bumoto sa inyo, wala pang 200 libo kayo. Tapos kumakasindak kayo sa akin, akala ninyo masisindak ako. This is a political move. Hindi, totoo ha. I dare. Actually, I dare that Quadcom. I-contempt nyo si Duterte. Sige na. I-contempt ninyo nang magkaalaman tayo kung anong hinahanap ninyo. Magkakaalaman talaga tayo. Hindi kasi puro kayo dakdak eh. Puro kayo salita. Puro kayo pananakot. Hindi. I-contempt nyo na. Sige na. Mga kababayan, handa na po ba kayo na ipa-contempt si Pangulong Duterte? I-post nyo dyan, ha? I-post nyo dyan kung ano sa tingin ninyo mangyayari pagka i-contempt si Pangulong Duterte. Sige ho.
Nakita mo ngayon, Mayor.
Wala man siguro, but alam mo, actually, wala, in fairness to the idiots, wala akong na-notice na pupunta ako ngayon.
In fairness to the idiots. Mga idiot! Sa Tagalog, pagandahin natin. Tanga. Pinaganda. Hoy mga tanga, sabi ni Pangulong Duterte.
Sabihin mo nga sa hindot na yan.
Pero si Attorney Delgra, Mayor, nagbigay ng ano, parang reply sa summon or sa ano nagbigay.
So what was his reply?
Kasi nalagay sa ano na si according to Attorney Delgra na yung ginawa mo sa Senado, pwede na lang kukunin kung gusto nila.
Ano mang sinabi ko? What is there to say or more to what I have said?
Yun.
Sinabi ko naman lahat. Ano pa ba ang gusto ng mga gago?
Yun na nga yung sinasabi natin eh, di ba? Sinabi na ni Pangulong Duterte, ano pa? Gusto ninyo palabasin na mamamatay si tao si Duterte ng mga kriminal. Oh, inamin na niya. Mamamatay tao ko ng mga kriminal. Gusto niyong palabasin na may DDS. Oh, sinabi niya. Oh, may DDS. Alam niyo yun, gusto niyo sabihin na inaano niyo yung mga kriminal na lumaban. Oh, inamin niya. Oh, gusto ko lumaban sila. Yan ang sinabi ko. Alam mo yun, anything that you want na sabihin ni Duterte, nandyan na, sinabi niya na sa Senado. Uulitin pa ba niya? Ano to, paulit-ulit? Idiot kayo? Hindi, di ba idiot ba kayo? Paulit-ulit niya pa sasabihin niya. Hindi niyo pa ba naintindihan na isang beses?
Bungal kayo? Ay, bungal, bungal. Bingi kayo, bingi. Bira.
May balita, Mayor, na ang ICC prosecutor sa dito na Yes.
ICC? Ang kilala kong ICC is Immaculate Conception College. Putang ina. Sabihin mo, ikaw sabihin mo sa ICC, I'm addressing to the ICC.
Ayan.
Pumunta kayo dito at bibitayin ko dyan sa Acacia. Lo nila.
Ano? Lo, lo. <laughs> Sabihin ng lo, lo. Parang, di ba iba ibig sabihin nun? <laughs> Pero yun na nga sinasabi ni Pangulong Duterte. ICC, sus! Ulit-ulit na yan ha. Eh, si Trillanes lang naman may alam dyan eh. Sa totoo lang, si Trillanes, alam mo si Trillanes kasi, ito ang pinakataong, hindi ko alam ha. Ako, honestly, kailangan na sa tingin ko ha, kailangan na magpatingin ni Trillanes. Hindi ho, but sa tingin ko, magpatingin na po siya kasi may mga nakikita na ho siya na parang wala na po sa realidad. Hindi ko alam kung may problema na po ba, pero ano ho ba kaya ang problema? Hindi ako, nagtatanong lang ako, Senator Trillanes, bakit may mga nakikita ka nang hindi namin nakikita? Kahit nga ho yung iba mong mga kasamahan, di ba yan nga yung komento ni Escudero, hindi rin niya na, ay, wala rin siyang alam. O, actually, kahit nga yung kakampi mo sa kamera, tinanong din eh. Alam naman natin na to si Trillanes, may comment pa silang ganun eh. Di ba? O, chismoso ka daw. O, so, alam mo, Trillanes, yung mga ganyan mong birada, sana medyo ano ka na, dahan-dahan na. Dahan-dahan ka na kasi una-una, retired ka na, laos ka na, di ba? <laughs> Laos ka na. Hindi, laos ka naman talaga na eh. Alam mo, eto ha, Trillanes ha, yung pagtakbo mong mayor sa Caloocan, yan palalo ang magpapalubog sa'yo. <laughs>
Gago!
Yan palalo ang magsasabi at magdi-declare sa buong Pilipinas na isa kang laos na. Yan ang, eto ha, magdidiwang tayo. Sana makilala natin ng itong mananalong si ano, di ba? Si Mayor.
Napanood na ninyo yung binahagi nating video kung saan nga ay ito yung interview kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil nga sa sinasabi sa kanya na nagalit ang mga taga-Quadcom, lalo na si Paduano daw. Yun ang special mention dito eh, sa video na ito, na kung saan ay talagang nag-react din ang dating Pangulo. Siyempre, eh, hindi naman niya alam na may kasi nakadalo na siya ng pagdinig eh. Hindi niya alam na pinatawag pala yata siya ulit. Kaya medyo hindi niya nagustuhan yung ibinalita sa kanya na ito. Kaya Yun, siyempre magagalit din yung tao. So, yun. Hanggang sa muli, kung nais nyo pong magbigay ng komento, reaction, opinion na may kaugnayan dito sa ating ibinahaging video, i-comment lang sa comment section dito mismo sa ibaba ng video na ito. At kung hindi pa po tayo nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na po ito para updated po kayo sa tuwing tayo magbabahagi ng mga video rito. Hanggang sa muli, maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.